Makakaya mo ba na walang araw sa loob ng 111 days? Sa maliit na bayan na ito, ganito ang kanilang sinasapit tuwing taglamig. Na bayan na ito, ang gabi ay tumatagal ng 111 days tuwing taglamig. Ang ganitong sitwasyon ay nangyayari sa mga lugar malapit sa polar regions tulad ng Antarctica at Arctic Circle kung saan nagkakaroon ng tinatawag na polar night. Ang polar night ay isang natural na phenomenon kung saan hindi sumisikat ang araw sa loob ng mahabang panahon dahil sa paggiling ng mundo habang umiikot ito sa araw. Ang tagal nito ay nagkakaiba depende sa lokasyon. Sa Antarctica, sa panahon ng taglamig, May hanggang August, maaaring hindi sumikat ang araw sa loob ng ilang buwan. Sa Arctic Circle, katulad nito, sa mga lugar tulad ng Barrow, Alaska, hindi sumisikat ang araw mula huling bahagi ng Nobyembre hanggang dulo ng Enero. Ang tindi ano? Paano nangyayari ang polar night? Ang Earth ay nakatagilid sa isang 23.5 degree axis. Dahil dito, ang mga rehiyong malapit sa mga poles ng mundo ay nakakaranas ng extreme seasonal variations. Sa taglamig, ang lugar ay tuluyang nasa lilim ng mundo kaya't hindi naaabot ng sikat ng araw. Ang tagal ng polar night ay nakadepende sa latitude. Sa mga lugar na nasa latitude 66.5 degree o Arctic Circle at pataas, mas mahaba ang polar night. Saan saang mga lugar ang nakakaranas ito? Sa Barrow, Alaska, USA, ang polar night dito ay tumatagal mula November 18 hanggang January 23. Sa panahon na ito, tanging mahinang liwanag lamang, twilight, ang nararanasan sa ilang oras. Sa Tromsø, Norway, sa lungsod na ito, mula November 27 hanggang January 15, wala ring araw. Ang rehiyong ito ay sikat sa mga turista dahil sa Aurora Borealis o Northern Lights na karaniwang makikita tuwing polar night. Sa Antarctica, sa mga research station tulad ng Amundsen Scott South Pole Station, mayroong 6 na buwang kadiliman mula Abril hanggang Setyembre. Ano naman ang epekto nito sa kalikasan at tao? Ang malamig na temperatura ay nagdudulot ng yelo at snow na nagiging tahanan ng mga polar animals tulad ng mga penguin, polar bears at Arctic foxes. Ngunit ang kakulangan ng araw ay nakakaapekto sa body clock ng tao na nagdudulot ng seasonal affective disorder o SAD o pagkalungkot dahil sa kakulangan ng natural na liwanag. Ang mga residente sa mga lugar na ito ay gumagamit ng artipisyal na ilaw at vitamin D supplements upang manatiling malusog. Ngunit alam mo ba, kabaliktaran naman ang nangyayari dito sa mga lugar na ito tuwing tag-araw. Sa tag-araw, ang mga rehiyon na ito ay nakakaranas ng midnight sun kung saan ang araw ay hindi lumulubog sa loob ng ilang linggo o buwan. Amazing Earth, di po ba? Nakaranas ka na ba ng polar night o di kaya naman midnight sun? Kung oo, ay pwede mong i-share ito sa ating comment section.